Research Director ng Pulse Asia. Kasama po natin sa ating programa ngayong umaga si Doctor Ana Maria Tabunda. Good morning po, Doc.
Good morning po sa inyo.
Magandang umaga, Doc. Maraming salamat for being on the show. Eto na nga, diretso po tayo agad. Yung uh, survey na ginawa po ng Pulse Asia was a month before dito nga sa State of the Nation address ng Pangulong Marcos. Base po sa inyong survey, ano mismo yung uh, gusto ng mga Pilipino na um, matugunan agad na issue ng ating pong Pangulo?
Ah, ang number one issue na gusto nila matugunan agad ay ang controlling inflation.
Mm-hmm. Ilang porsyento po ng mga Pilipino na gusto agad na matugunan itong inflation na mayroon tayo sa bansa ngayon?
Yun yung number one. seventy-two percent.
Oo, seventy-two percent. Aside po sa inflation, yung patuloy na pagtaas nga nitong mga pangunahing bilihin, ano pa po yung iba pa na concern ng mga Pilipino?
The workers.
Opo. Teka lang po, may problema lang po tayo sa linya natin.
For
Ano? Doc, Doc, oo, pasensya na po, nagkakaproblema lang po tayo sa ating linya. Papaayos lang po natin na mabilis na mabilis ito pong ating linya kay Doctor Ana Maria Tabunda. Pero base nga po doon sa naging una niyang sagot, mga kapatid, seventy-two percent ang bilang ng mga Pilipino na ang gustong aksyonan ng Marcos administration ay ang inflation. Yan po ang number one concern para sa mga Pilipino na I think lahat tayo mag-a-agree. Yun naman talaga. Hindi ba?
Okay, balikan lang natin si Ma'am uh, uh, Ana, ha? Ma'am Ana? Hello, ma'am? Hello, Ma'am Ana?
Hello po.
Ah, so, sorry, ma'am, kasi ang pro- problemado itong ating linya kasi po ano eh, uh, cellphone eh.
Good morning po.
Ma'am Ana, can you hear me now?
Opo.
Okay, sige ma'am. We just need a, a, a counting elaboration. Doon ma'am sa pangunahing problema po to address inflation, pwede ho bang sabihin niyo sa amin yung, yung class bracket nito para maintindihan po na hindi lang ito problema ng mga nasa dulo ho, ng, nasa laylayan po ng lipunan. Ma'am, go ahead please.
Ah, concerned din po ito sa ah, sa lahat ng socioeconomic classes. Sa class A B C po, sixty-four percent ang concern dito. Sa class D, seventy-three percent. Sa class E, seventy-four percent.
So kumbaga across all class po ito, no?
Opo.
Mm-mm. So ito ho ang unang-unang problema at uh, gusto hong tugunan ng ating mga kababayan, issue po ng pagtaas sa presyo ng bilihin. Can you elaborate, ma'am? Pangalawa po at pangatlo, hanggang sa pang-apat lang po tayo.
Sige po. Ang pangalawa pong issue na gusto nilang tugunan ng National Administration ay ang increasing the pay of workers. forty-four percent po ang nagbabanggit nito. Tapos ang pangatlo, reducing the poverty of many Filipinos, thirty-two percent ang nagbabanggit. At ang pang-apat ay creating more jobs, thirty percent ang nagbabanggit.
Mm-hmm.
Mm-mm. And then yung pong corruption, ma'am, pang ilan po ito?
Panglima po, yung fighting graft and corruption in government, twenty-two percent nagbabanggit.
Mm. Mm, okay. Yung sinasabi niyo ho, ma'am, na pagtataas po sa sweldo ng mga manggagawa, hindi lang N C R pinag-uusapan natin dito.
Hindi po. Hindi po. Ah, sa N C R, forty-six percent ang nagsasite. Sa Balance Luzon, forty-five percent. Sa Visayas, fifty-one percent. Sa Mindanao, thirty-three percent.
Mm, so kumbaga po sa buong Pilipinas nga po, ito po ang concern na mas nakararaming mga Pilipino. Ah, Ma'am Ana, um, ito hong uh, ginawa niyong pag-aaral na ito at pagtatanong, last year ho ba, ito rin ho ba ang concern ng maraming Pilipino? Hindi ho nagbabago halos?
Halos yan po, yung top four, halos yan lagi po.
Mm. Ah, and then kung mamarapatin po niyo, Ma'am Ana, <laughs> kung babalikan natin yung mga una pa, halos ito po at ito rin lagi ang concern ng mga Pilipino?
Opo. Lagi yung number one ang control inflation, tapos pangalawa, increasing pay of workers.
Mm-hmm. Kapag ho, gan, apo, kapag ho ganyan, ma'am, uh, na yan at yan ang concern, kayo po bilang isang um, um, uh, nag-aaral po, no, dito po sa ganitong mga usapin, ano pong kahulugan nun kung paulit-ulit lang na ito ang concern ng nakararaming Pilipino?
Ang nangangahulugan na hindi po na-address.
Go ahead, ma'am. Mm.
Ito, hindi po na-address ng gobyerno natin itong mga issue na to. Kaya paulit-ulit na ito yung concern ng ating mga kababayan.
Opo. And uh, Ma'am Ana, ito ho bang survey na ito ay sarili lang po ng Pulse Asia? Wala po nagkomisyon?
Wala po, amin po to.
Okay. Sige po. Uh, sa kabilang dako po naman, ma'am, ano po? Oo. Ano ho ang pinaka nagustuhan ng inyo pong mga tinanong sa nagiging programa o aksyon ng gobyerno sa ilang pong mga isyong panlipunan?
Ah, yung kung ano, pinaka nag-a-approve ba sila sa protecting the welfare of O F Ws.
Mm-mm.
seventy percent po ang nag-a-approve.
Mm-mm, mm-mm. Opo, ito yung pinakamarami, no? Yung sa O F Ws po.
Opo.
O, at, uh, well, uh, dun din po sa usapin ng uh, pangangalaga sa sober- soberenya ng Pilipinas sa West Philippine Sea, malaking bagay din po ito.
Opo, may forty-eight percent po nag-a-approve sa defend ng National Administration ng integrity of Philippine territory against foreigners.
Hmm. Mm, opo. Sige po. So ma'am, ah, ito pong inyong, ano, ano po ang tawag dito sa survey na ito ng Pulse Asia, ma'am?
Ulat ng Bayan.
Ah, okay. Gaano ito, ma'am, kadalas?
Every quarter po to.
Okay. So meron, pagkatapos po ng SONA ngayon, meron ho ba ding kau- kaukulang ulat ng bayan kung saan po lalabas din yung maaari pong damdamin ng tao dito po sa naging SONA o wala na pong ganon?
Ay, hindi na po na namin tatanungin yon sa susunod na survey.
Ah, yun. Okay. Opo. Okay. Opo.
Ang tinanong namin ngayon kung anong gusto nilang talakayin ng presidente sa SONA at may fifty-seven percent nagsasabi ang gusto nilang talakayin ng presidente ay ang controlling inflation.
Mm, mm. Mm, mm, mm. Opo. Yun po naman talaga, ano, yung pong uh, pabilihin.
Mm-mm.
Sige po. Ma'am Ana, salamat sa inyo pong panahon, ma'am, ha?
Thank you po.
Opo, thank you.
Thank you rin sa inyo.
Opo, thank you. Si Doktora Ana Maria Tabunda, ang Research Director po ng Pulse Asia.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.